Dear Mama Colleen, itago mo na lang po ako sa pangalang Lyn. First of all, Mama Colleen, magandang hapon po sa iyo at sa mga nakikinig po ng Heart to Heart with Mama Colleen. Mama Colleen, hindi ko na po hahabaan pa. Ako po si Lyn, thirty years old, may asawa at may tatlong anak kami. Nakilala ko po yung asawa ko sa kaibigan ko na pinsan ng asawa ko, Mama Colleen. Bago naging kami ng asawa ko, may naging ka-F B P po ako, Mama Colleen. Hiniwalayan ko po yon kasi nalaman ko na yung ka-F B ko pala ay may asawa na. Nakilala ko yung asawa ko, nanligaw siya at naging kami po. Hanggang nabuntis po ako sa unang anak po namin, Mama Colleen. Kaso po, ang masamang balita, nung nabuntis niya ako, sa una naming anak, ayaw niya sa anak namin. Kasi daw, hindi daw po niya anak yun. Hanggang sa pangalawang anak namin. Yung unang anak, nasundan ng pangalawa. Ganun pa rin po yung rason niya. Nasabi niya, hindi daw sa kanya yung bata. Isang araw po, Mama Colleen, nagpalit kami ng cellphone. At doon sa cellphone na yon, may nabasa ako na mga message niya at ng babae niya.
Oh no!
Mama Colleen, meron siyang kachat at meron siyang ibang babae. Hanggang sa doon kami nagkagulo na pati yung pamilya niya ayaw maniwala sa akin na may babae yung asawa ko at ex-girlfriend at ninang ng anak namin. Nung nalaman ko yun, Mama Colleen, sinaktan ako ng kapatid niya at lumayas po ako kasama ng mga anak namin. Sabi ko, hindi na to tama. Na pati yung kapatid niya ay nakikisali pa. Kaya lumayas po kami at nagpakalayo-layo. Sa aming paglayas, sa aming paglayo, Hinanap po kami ng asawa ko kung saan kami napadpad sa Manila. At doon, nagkita ulit kami dito sa Manila. Sinuyo niya kami hanggang sa naging okay ulit kami ng asawa ko. Maganda ang trabaho niya. At habang nasa trabaho siya, eto na naman, may naging babae na naman siya. Isang ex niya na tal- tagalugar po nila. So MamaColleen, nung nalaman ko yon, kinumpronta ko siya. Kaya nga lamang, sa pagkumpronta ko, ako pa yung minura-mura niya. Ako pa ang inaway-away niya to the point na kinakampihan niya yung girl kaysa sa amin po. Kung tutuusin po, nagmamakaawa na ako sa babae. Nalayuan ang asawa ko alang-alang sa mga anak ko. Nagmakaawa ako, lumuhod ako, nakiusap ako na layuan na yung mister ko. Sabi, oo daw, hindi naman daw sila, pero nadiscover ko na may sarili silang account sa Messenger. At nabasa ko lahat ng pag-uusap nila. Lahat-lahat. Sa discovery ko na yon, MamaColleen, muli kong kinausap yung girl. Sabi ko, iwasan na niya yung aking mister. twenty twenty December po, MamaColleen, nakita ko po na may picture sila ng ex niya. Yun pala, pinapunta niya dito sa inuupahan niya na kwarto at mga isang linggo po yun, MamaColleen. Ang girl dito sa Manila, nagstay po ng isang linggo. Noong mga panahon ayon, ang dami ko ng tanong sa sarili ko. Ang dami ko ng luha, ang dami kong pagtataka, na bakit kaya paulit-ulit na lang yung pambababae niya? Bakit hindi niya kami kayang mahalin ng mga anak niya? Kinakahiya niya ba kami? Hindi ba niya talaga ako mahal? Binlock niya po ako sa Facebook. Dumating yung puntong yan, MamaColleen, at, at sa Messenger.
Oo, nagbibigay siya ng pera sa amin minsan, pero minsan na nga lang galit pa. Makakarinig pa ako ng mga salitang hindi mamaga- magaganda, Mama Colleen. Yung sasabihin, wala daw ako maitulong sa kanya. Pala mo din daw ako, pangit ako, masama ugali ko. Dahil nagagalit po siya sa tuwing kinakausap ko yung mga nagiging babae niya. At yun nga yung kapalit ng galit ko, ng pagkumpronta ko. Yung sasabihan niya ako ng mga masasakit na salita. Palamunin, pangit, masama ugali. twenty twenty-one, nagtrabaho po ako, Mama Colleen. Kasama ko yung mga anak ko. Naging okay uli kami hanggang nitong pagpasok ng twenty twenty-three. Naging ayos na naman kami. Ito na naman ako, pinatawad ko na naman siya. Binigyan ng pagkakataon hanggang sa nabuntis niya na naman ako sa pangatlong pagkakataon. May tatlo na kaming anak. At eto na naman, nalaman ko na naman na yung katulong ng boss niya, sila pala nung girl na yon, na naging kachat ko pa noon, na hindi ko alam na pinapasok pala siya ng asawa ko doon. Na may nangyari pala sa kanila. Paano ko nalaman? Napakinggan ko po sa call recording po ng cellphone ng asawa ko. Ang pinakamasakit, Mama Colleen, ayaw na naman niya sa bata. Kuno, ang sinasabi niya, nanlalaki ako at hindi na naman daw kanya yung bata. Anong yahoo? Hi! Mali ka ng pinindot! Oh no, yon!
Oh no!
Di ba seryoso na si kuya nakikinig eh. Biglang may pag-yahoo eh. So yun na nga, ka-winner. Sinasabi niya na nanlalaki daw ako. Pati pamilya sinasabi na hindi daw namin anak ng asawa ko yung pangatlong anak na pinagbubuntis ko. Mumurahin ako, susumbatan ako sa lahat ng binigay niya, lahat. Kung babuyin ako, parang hindi tao.
Sa pangatlong pagkakataon, hindi na naman niya kinilala yung dinadala ko. Sa totoo lang, Mama Colleen, hindi ko na po alam ang gagawin ko. Ilang beses ko na pong sinabi sa kanya pero parang wala lang sa kanya, Mama Colleen. Ngayon magkasama kami pero parang hindi kami mag-asawa. Pag kinakausap ko po, Mama Colleen, tungkol sa problema namin, siya pa ang galit sa akin. So Mama Colleen, aawayin na naman ako, pagsasalitaan na naman ako ng hindi maganda. Ano po kaya ang gagawin ko? Again, hindi ko na po alam ang gagawin ko. Sana ako po ay inyong madamayan. Muli, ako si Lyn, thirty years old, may tatlong anak. At ito po ang aking kwento dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Once again, yan po ang kwento ni Lyn, thirty years old, dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Ngayon, kachat natin si Lyn. Kinlaro ko lang yung parte na kung saan, ano ba yung ibig sabihin ng asawa para sa kwento niya. So, hindi po sila kasal. So basically, tinatawag lang niyang asawa yung kanyang asawa. But asawa sa salita, wala sa papel. So basically, hindi kayo kasal, hindi mo talaga yan asawa. And basically, madali mo yang malalayasan, yang hunghang na yan. I mean, hindi basic, hindi, hindi madali, 'di ba? Marami kang i-consider, marami kang parang paano ako after niya, 'di ba? Pa- paano kami ng mga anak ko. Pero alam mo, you are emotionally abused already ng lalaking yan. And hindi mo kailangan ng lalaki na sasaktan ka emotionally. Alam mo yon, yung sasabihan ka ng walang kwenta, sasabihan ka ng pangit ka, nakakaloka! Pero kapag ka hihingi ng, ng tikim sa kama, ikaw yung pinakamagandang babae para sa kanya. Nakakaloka, di ba? So, hindi kayo mag-asawa. Mas maganda. It's a blessing in disguise na hindi ka kinasal sa taong yan. Kasi mas madali para umalis ka sa taong yan. I know, magiging mahirap for you kasi marami magsasabi na, naku Mama Colleen, may anak kasing involved.
Mahirap po pag may anak na involved. Bakit? Pwede mo namang habulin yung sustento ng mga bata kahit hiwalay na kayo ah. Pwede mong habulin yan at pwede mo siyang makasuhan kapag dumating yung pagkakataon na hindi niya na susustentuhan yung mga anak ninyong dalawa. Nakakalungkot lang, sa unang anak, sinasabi niya na hindi niya anak yan. Pangalawang anak, sinasabi niya na hindi niya anak yan. Pangatlong anak, sinasabi niya pa rin na hindi niya anak yan. Abay, sira ulo. Eh bakit siya pumirma sa birth certificate? Bakit siya... Ay, nako! So anyway, when it comes to legality, 'di ba, pwede kayo magharap sa P A O. Kung wala kayong kakayahan na magkaroon ng sariling lawyer, pwede po kayo magharap sa P A O, sa Public Attorney's Office, para pag-usapan kung ano ba yung mga legality when it comes to situation like that. Pero ang akin na lang siguro, yung tanong mo na hindi mo na alam yung gagawin mo, yung sitwasyon mo na nakikisama ka sa lalaking hindi ka man lang kayang pahalagahan, sa lalaking paulit-ulit kang ginagago, eto naman ikaw paulit-ulit din nagpapagago. Diba? Ate, gising na. Hiwalayan mo na. Kasi hindi na tama. You are emotionally abused. At yung emotional abuse na yan, mas masakit pa yan kesa sa physical abuse. Kasi yung physical abuse nawawala. Humuhupa yung pasa. Pero yung mga masasakit na salita na sinasabi niya sa'yo every time na gusto mong itama siya sa mali na ginagawa niya, hindi na yan tama. So please, layuan mo na. Hiwalayan mo na. Yung tungkol sa mga bata, hindi naman mawawala yung sustento eh. Nandyan pa rin yan. Hindi mawawala yan. So ngayon, hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Ako, feeling ko alam mo eh. Alam na alam mo yan. Diba? Natatakot ka lang. Kasi feeling mo hindi mo kaya. Pero sasabihin ko sa'yo, feeling mo lang yon. Kasi ako, naniniwala ako na the moment na bumangon ka, the moment na pinatunayan mo na hindi ka basta-basta, the moment na bibigyan mo naman ng value yung sarili mo after na i-devalue niya ikaw, mas makukuha mo yung respeto na deserve mo. Alam mo, foul pa ha? Foul pa, nasasaktan ka pati ng kapatid niya.
Oh no!
It's very foul. Yung nangingialam sila sa relasyon ng kapatid nila, tapos ikaw, alam mo yun, wala kang respetong nakukuha sa asawa mo, wala ka na ring respetong nakukuha sa pamilya ng asawa mo o ng live-in partner mo. So kanino mo na lang dapat kunin yung respeto na yun? Ikaw! Bigyan mo ng respeto ang sarili mo. Don't tolerate them. Isa rin sa problema, because you allow them, hinayaan mo sila. Hinayaan mo silang mamayani, hinayaan mo sila na, alam mo yun, gaguhin ka. So please, kaya mo naman eh, di ba? Nakapunta ka nga ng Manila, di ba? Nakapagtrabaho ka naman. Kaya mo naman eh. Masyado ka lang natatakot. Paano na yung mga bata? Yan ang usual question ng mga nanay eh. Paano na yung mga bata? Hindi ba maganda na nakikita ng mga bata na minumura yung nanay nila? That's not healthy environment sa mga bata. Yung nakikita nila na hindi binavalue yung effort mo, hindi ka binavalue bilang babae, that's not a good environment and example para sa mga bata. So please, alam mo ang sagot. Nauunahan ka lang ng takot. So anong dapat mong gawin? Ipaglaban mo kung ano yung deserve mo. Ipaglaban mo kung ano yung trato na deserve mo. Don't settle for less. Huwag kang matakot na, eh kasi ganito, eh kasi ganyan eh. Kasi the more na pinapakita mo na takot ka, the more na aabusuhin ka ng mokong na yan. The more na ipinapakita mo na mahina ka, the more nagpaulit-ulit lang and it's gonna be a cycle. It will never stop kasi hinahayaan mo. So this time, nagawa mo ng lumayas. Nagawa mo ng layuan. Sana this time, maging matapang ka na na panindigan yung desisyon na gagawin mo this time. Again, you are not just doing this for yourself. Hindi mo lang yan gagawin para sa sarili mo. You are also doing this for your children. Kasi hindi ganyang klase ng ama ang deserve nila. Hindi ganyang klase ng tao ang dapat na makalakihan nila. You know kung ano ang dapat gawin. Kailangan mo lang panindigan, kailangan mo ng mo lang lakasan ang loob mo. Sabayan mo ng dasal, guidance from Lord, and I'm sure hindi ka niya pababayaan. Sabi pa niya dito, ka-winner, sabi ko, mahal mo, no? Sabi niya, Mahal na mahal ko siya noon. Kahit anong ginagawa niya, tanggap ko noon. Pero hindi ko na alam ngayon. So may doubt na, may question na. Unless, unless i-prove niya talaga yung sarili niya sa'yo, sige, balikan natin. Unless hindi na talaga niya gagawin yung mga pambababae niya, sige, balikan natin. Pero alam mo, sabi nga, di ba, sa kasabihan, one is enough, two is too much. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. So hindi ka ba nahihiya na ikaw na rin mismo ang nananakit ng sarili mo? Totoo. Hindi ko na i-blame si kuya. Hindi ko na sisisihin si kuya kung bakit nasasaktan ka ngayon. Ikaw na ang sisisihin ko, Lyn. Because ina-allow mo, hinahayaan mo. You allow these things to happen to you. It's you who tolerate him para maging monster. Yung monster na yan, baby pa nun eh. Pwede pang mapatame. Pero dahil paulit-ulit na lang na hinayaan natin, lumaki na lang yung monster. And it is you who tolerated him. So paano to titigil? Ikaw rin ang kailangan maglagay na or mag, mag, maglagay ng tuldok to make him stop. Ikaw lang din ang makapagtutuldok ng chapter na to ng buhay mo for you to start anew. Alam mo ang dapat gawin. Ka-winner! Yan po ang kwento ni Lyn, thirty years old. Ako, bata ka pa, makakahanap ka pa ng iba. May tatlong anak dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Meron ka bang gustong sabihin? Meron ka bang gustong sausaw sa kwento ni Lyn? Speak from your heart. Sa aking pagbabalik, sausaw mo naman, advice mo naman ang bibida dito sa Heart to Heart with Mama Colleen.
Ninety-one point five.